Pinakamalaking insekto sa buong mundo. Minsan kahit pa ang pinakamaliit na insekto sa mundo ay maaaring magdulot sa ating pagtakbo. Kapag hindi mo inaasahang makasalubong ang hindi masyadong kaaya-ayang itsura na may walong mga paa ng mga nilalang na ito. Paano pa kaya kapag nakaharap mo ang mga naglalakihang insekto? Mula sa isang dambuhalang suso na may hindi maipaliwanag ang kagutuman, hanggang sa insektong kilalang umaatake ng mga tao. Ito ang 10 sa pinakamalaking insekto sa buong mundo. Number 10. Giant African Land Snail. Ang Giant African Land Snail ay ang pinakamalaking uri ng terrestrial snail. Ang fully grown nito ay umaabot sa 8 pulgada o 20 cm ang haba, at 5 pulgada o 13 cm ang diameter. Kulay brownish na may mga stripes ang kulay ng kanilang shells kapag sila ay umabot na sa wastong gulang. Ang average lifespan ng Giant African Land Snail ay mula 5 taon hanggang 7, at hahaba pa ito ng ilang mga taon kapag masagana sa pagkain at maganda ang klima sa tirahan nila. Kahit saan, sila ay mapangambalang invasive species. Ang giant snail na ito ay nocturnal. Ang ibig sabihin mas aktibo sila sa gabi kaysa sa araw. Ang mga giant African land snail ay native sa East Africa. Hindi sila nakakalason, subalit ito ay napakadelikado. Dahil sila ay may kakayanang makapag-transmit ng sakit sa tao. Dahil sila ay pwedeng maging carrier ng Angiostrongylus cantonensis. Isa itong uri ng parasitic worms na nakukuha nila kapag sila ay nakakain ng dumi ng daga, na carrier din ng sakit na ito. Ito ay magdudulot ng matinding gastrointestinal or central nervous system disease ang sinumang tao na mahawaan nito. Kaya kung nagbabalak kang mag-alaga nito, siguraduhin magsuot ng wastong gamit pang proteksyon bago nyo ito hahawakan. Number 9. Giant Weta. Mayroong iba't ibang species ang weta. Subalit ang giant weta na ito, ang nagbubukod tanging pinoprotektahan ng batas sa New Zealand, kung saan endemic ang mga species na ito. Dahil ang mga giant weta ay itinuri na itong risk of extinction. Sa maikling salita, malapit nang maubos ang lahi ng species na ito. Bagamat ang giant weta ay hindi delikado sa mga tao, gayon din sila sa iba pang mga hayop. Subalit kapag ang mga lalaking giant weta ay naghahanap ng kanilang makapareha, nakikipag-away ang mga ito gamit ang kanilang malalaking sipit. Hindi lang para patayin ang kanilang karibal kundi paalisin din sa kanilang grupo. At kung sino man ang magwawagi ay siyang makakapareha ng babaeng giant weta. Ang giant weta ay mabibigat na may body length na umaabot hanggang 100 na millimeter. Hindi pa kasama ang mahahabang paa at mga antena nito. At may timbang na 20 hanggang 30 gramo. Ang adult weta ay nabubuhay lamang sa loob ng 6 na buwan hanggang sa 9 na buwan. At sa oras na yun sila ay patuloy-tuloy na makikipag-mate. Hanggang sa mangitlog na ang mga babaeng giant weta sa malalambot na lupa ng kagubatan.
Bagaman sila ay kamukha ng mga cricket na malalaki, ang mga giant weta ay masyadong mabigat para lumipad. Kahit ang pagtalon ay hindi nila kayang gawin. Hindi kagaya ng ibang kamag-aanak nito katulad ng tree weta. Dahil ang tree weta ay mas maliliksi at kayang-kaya nilang tumalon. Number 8. Tarantula hawk. Ang tarantula hawk ay isang malaking uri ng wasp na umaabot ng 2 pulgada ang haba. Sila ay mayroong makikintab na kulay dark blue sa katawan, kulay orange na pakpak at mahahabang mga paa. Ang mga lalaking tarantula hawk ay mayroong straight na antena, habang curly naman ang sa babae. Ang tarantula hawk ay isang uri ng spider wasp na kilalang umaatake ng mga tarantula. Tinutusok nila ito gamit ang kanilang sting hanggang ang tarantula ay maparalisa. Bago nila ito hilain papasok sa kanilang lungga. Nakuha ang kanilang pangalan dahil sa abilidad nitong manghunting ng mga tarantula spider. Ang mga babaeng tarantula hawk lamang ang naghahunt ng mga tarantula. Ginagawa nila ito para ilagay ang kanilang itlog sa loob ng tiyan ng mga gagamba. Para kapag mapisa na ang mga itlog sa loob ng tiyan ng tarantula, ang mga larvae nito ay unti-unting kakainin ang lamang loob ng gagamba. Ang mga lalaking tarantula hawk ay nabubuhay lamang ng ilang buwan, habang ang mga babae naman ay nabubuhay mula 4 hanggang 5 buwan. Isa sa pinakamalaking misteryo ay bakit hindi lumalaban ang mga tarantula sa tuwing inaatake ng mga tarantula hawk. Ang mga tarantula hawk ay makikita sa kahit saang kontinent maliban sa Europa at Antarctica. Sa bansang Amerika sila ay matatagpuan sa disyerto ng Southwest at sila ay kalimitang makikita sa South Rim at sa loob ng Grand Canyon kung saan ay maraming tarantulang nanirahan. Ang tarantula hawk ay medyo mahinahon at bihira lang itong umaatake sa tao ng walang probokasyon. Bagamat ang kanilang sting ay ang pinakamasakit sa lahat ng mga insect bites. Gayunpaman ang kirot nito ay tumatagal lamang ng 5 minuto at nag-iiwan ito ng pulang marka na tumatagal ng isang linggo.
You alright? Yep! Oh! Oh my gosh! Ah!
Number 7. Giant Burrowing Cockroach. Ang dambuhalang ipis na ito ay kilala rin bilang rhinoceros cockroach at Queensland giant cockroach. Ang insektong ito ay native sa Australia at kalimitang matatagpuan sa tropical at subtropical na parte ng Queensland. Sila ay ang tinaguriang pinakamabigat na species ng cockroaches na kayang umabot mula 30 hanggang 50 gramo ang bigat. At may sukat na mula 7.5 hanggang 8 cm ang haba. Parang kasing laki ito ng isang abokado. Sila ay nabibilang sa membro ng pamilyang Blaberidae, kung saan ito ay mayroong hundreds of species. Hindi kagaya ng ibang insekto na may maiiksing buhay. Dahil ang species na ito ay kayang-kaya nitong mamuhay hanggang sa 10 taon. Ang pangunahing pagkain na kinakain nila ay ang mga tuyo o nabubulok ng dahon ng eucalyptus at acacia. Minsan ay kumakain din sila ng damo, prutas at gulay katulad ng apple, carrot, corns, at spinach.
Number 6. Tree lobster. Ang tree lobster ay kilala rin bilang the Lord Howe Island Stick Insects. Ito ay isang species ng stick insects na nakatira sa Lord Howe Island Group. Sila ay may blackish na kulay sa katawan na humahaba hanggang 6 na pulgada. Ang matisog na insektong ito ay may matitibay na tiyan at may 6 na paa. Ang species na ito ay pinaniwalaang naging extinct noong 1920. Dahil ang kahuli-huli ang alam nilang nabubuhay na tree lobster ay nilamon na ng daga sa kanilang native na tirahan. Gayunman noong 2001, ang maliit na grupo ng stick insect ay muling nadiskubre sa Ball's Pyramid, ang bukod tanging natitirang bulkan sa Pacific Ocean na malapit sa isla. Dalawang pares ang kinolekta ng mga scientist para gawing breeder nang sa gayon ay maparaming muli ang kanilang bilang. Sa kabutihang palad, sa ngayon ay mayroon ng mahigit sa 1,000 ng tree lobster na matagumpay na pinalaki ng isang team mula sa Melbourne Zoo. Dahil dito sila ay nagkaroon ng pag-asang maibalik muli sa Lord Howe Island. Number 5. Chinese Mantis. Ang species na ito ay native sa Asia at sa mga karatig isla ng Asia. Noong 1896 ang species na ito ay aksidenteng ipinakilala ng isang magsasaka sa Mount Airy, malapit sa Philadelphia ng bansang Amerika. Ang adult nito ay lumalaki hanggang 4 na pulgada ang haba. At madali lang silang makilala dahil sa berdeng kulay sa gilid ng kanilang pakpak. Ang lifespan ng isang full-grown nito ay nasa gitna ng 6 hanggang 9 na buwan kapag ito ay nasa captivity. At isang taon naman kapag sila ay nasa wild. Ang species na ito ay agresibo at aktibo sa araw. Sila din ay carnivore at hindi sila kumakain ng patay na hayop. Sa kabila ng kanilang sukat, sila ay umaatake at kumakain ng mas malaki pa kaysa kanila. Gaya ng gagamba, maliliit na ibon at marami pang iba. Sila ay kilalang hindi nangangagat ng tao, ngunit ito ay posible. Pwede nilang gawin ito sa tao kapag aksidenteng napagkamalan nilang pagkain ang ating mga daliri. Subalit gaya ng ibang mga hayop, sila din ay marurunong kumilatis ng kanilang tamang pagkain. Ang chinong insektong ito ay flightless. Ang ibig sabihin ay hindi sila nakalilipad. Maliban na lang sa mga lalaki dahil sila ay marurunong lumipad. Number 4. Titan Beetle. Ang Titan Beetle ay isang neotropical longhorn beetle, ang nag-iisang species ng genus na Titanus. At isa sa pinakamalaking kilalang species ng beetle. Karapat-dapat ang Titan Beetle sa mythical na pangalan nito, na may sukat na halos 7 pulgada ang haba. Kahit pa ito ay may isang matalas na mga tinik, malalaking panga at hindi takot lumapit sa kanyang maninila, ay hindi ito itinuturing na mapanganib sa mga tao. Kapag nakagat ka nito, naglalabas ang beetle ng isang kemikal na maaaring maging sanhi ng blisters at pamumula ng balat. Karaniwang gumagaling ang blisters sa loob lamang ng ilang araw, at hindi ito magdudulot ng pirmihang pinsala. Ang isang kagat mula sa ganitong uri ng beetle ay maaaring maging sanhi ng labis na sakit, na maaaring tumagal ng hanggang isang araw o dalawa. Ang matatandang beetle ay hindi kumakain, sa halip ito ay maghahanap ng makakapareha sa pamamagitan ng mga pheromones.
Habang ito ay lumilipad. Ang pheromones ay mga kemikal na ginawa bilang messenger na nakakaapekto sa pag-uugali ng mga individual na insekto o ibang mga hayop. Karaniwang itong dinadala ng hangin para makapagbigay ng signal. Ang haba ng buhay ng mga Titan beetle ay medyo maiikli lamang. Karaniwang namamatay ang mga ito sa ilang sandali pagkatapos ng kanilang pagsasama. Ang malaking beetle na ito ay maaaring lumaki hanggang sa 6.5 pulgada ang haba. At may malalakas na mga panga na maaaring makaputol ng isang lapis ng kalahati. Isa din sila sa nakakakilabot na naninirahan sa kagubatan. Dahil kilala rin silang umaatake ng mga tao kapag ito ay nakaramdam ng banta sa buhay nila. Ipinagtatanggol nila ang kanilang sarili laban sa mga mandaragit sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang matulis na tinik at matitigas na panga. Number 3. Atlas Moth. Ang Atlas Moth ay ang pinakamalaki sa lahat ng uri ng moth. Ito ay endemic sa forest ng Asia, mula India at Indonesia, hanggang sa Pilipinas. Ang species na ito ay unang inilarawan ng isang Swedish botanist, na si Carl Linnaeus, sa kanyang 1758 na 10th edition ng Systema Naturae. Ang Atlas Moth ay hindi kumakain kapag sila ay nakalabas na mula sa kanilang kokon. Tinitipid nila ang kanilang enerhiya sa pamamagitan ng paglipad ng kaunti hangga't maaari. Ang haba ng oras nila sa loob ng kokon ay maaaring magkakaiba-iba. Sa ilang mga lokasyon, ang Atlas ay magpapatuloy na mag-aanak buong taon sa sunod-sunod na henerasyon. Sa ganitong kaso sila ay karaniwang lumalabas mula sa kokon sa loob lamang ng 6 hanggang 8 linggo. Sila ay nabubuhay sa reserbang enerhiya na nakukuha nila noong sila ay uod pa. Ito ay nangangahulugan na hindi sila mabubuhay ng ganoon katagal. Mula 5 hanggang 7 araw lamang silang mabubuhay. Ang mga uod ng Atlas Moth ay lumalabas mula sa kokon bilang isang nasa hustong gulang. Ang nag-iisang layunin nito ay ang makahanap ng makakaparehas. Ang moth ay hindi maglalakbay na malayo mula sa kanyang kokon, dahil tinitipid nito ang kanyang enerhiya para sa pagpaparami. Number 2. Goliath Bird Eater. Ang Goliath Bird Eater ay kabilang sa pamilyang Tarantula, na Theraphosidae. Mula sa Northern South America, ay matatagpuan ang pinakamalaking gagamba sa buong mundo. Ayon sa bigat nito na 175 gramo, at haba ng kanilang katawan na aabot hanggang 13 centimeters. Ngunit pangalawa lamang ito sa higanteng huntsman spider. Ayon sa haba ng mga paa, ang lifespan ng babaeng Goliath spider ay mula 15 taon hanggang 25 taon. Samantalang ang sa lalaki naman ay mula 3 hanggang 6 na taon lamang. Bagaman makamandag ang mga gagambang ito na may isang pulgada ang haba ng mga pangil. Ang kagat ng isang Goliath bird eater ay hindi sapat para kumitil ng buhay ng isang tao. Ang Goliath spider ay may madiskarteng defense mechanism. Inaangat nila ang kanilang hulihang binti para magmistulang malaking pangil nito, bilang isang karagdagang diskarte sa pagtatanggol sa kanilang sarili. Tulad ng ipinahiwatig ng pangalan nito, ang species na ito ay maaaring kumain ng mga ibon.
At anumang bagay na mas maliliit kaysa dito. Kabilang na ang mga invertebrate at daga, bayawak at ibon. Number 1. Chinese stick insects. Ang pangalang Chino para sa kagila-gilalas na species na ito ay ang giant stick insects. Ang mga stick insects sa mundo ay nahahati sa limang pamilya na may mahigit sa 300 at 3,000 na species. Ang China ay tahanan ng higit sa 300 species ng stick insects mula sa apat na pamilya nito. Ito ay kabilang sa species ng Phryganistria chinensis na umaabot ng 62.4 ang sukat o malapit na sa 2 pulgada. Ayon sa isang museo ng mga Chino na napalaki nila ang pinakamalaking insekto sa buong mundo. At noong Mayo, ang isa sa mga naglalakihang insekto ng stick, na natagpuan ni Mr. Zhao noong 2014, ay official nang ipinakilala na pinakamahabang insekto sa buong mundo. At ito ay iniulat ng Xinhua, isang news agency ng bansang China. Ang babaeng stick insect ay may sukat na 64 centimeters o 25 pulgada ang haba. Ito ay kasing sukat ng average na haba ng braso ng isang binata. Ang artificial na pinalaking bug na ito ay ang nakabasag sa record ng mga magulang nito na 62.4 cm o 24.6 inches ang haba. Ang mga species na ito ay katutubo ng bansang China ay nadiskubre noong 2014 sa katimugang bahagi ng bansa. Nadiskubre ito ng isang entomologist ng Chino na si Zhao Li, habang nagsasagawa siya ng inspeksyon sa kagubatan sa lalawigan ng Guangxi. Si Mr. Zhao Li, 45 taong gulang, tagapangasiwa ng Insect Museum ng kanlurang bahagi ng China, ay ang taong nagbigay ng pangalang Phryganistria chinensis Zhao, bagay na isinunod niya sa kanyang sariling pangalan. At yun ang kabuuhan ng 10 sa pinakamalaking insekto sa buong mundo. Kung gusto mo ng mga interesting na content, mag-subscribe ka na at i-click ang bell icon para ma-update ka sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat!